Hi! Hello! Maayong adlaw! Time check, 6:30 ng umaga. At dahil malamig-lamig yung tiyempo dito sa amin ngayon, so parang gusto kong bumangon na parang ayaw ko. Pero gusto ko na mainit-initan yung sikmura ko kasi nga malamig na dito sa amin ngayon. Mga Mars, mga people, hindi talaga ako mahilig magsuklay ng buhok. Kaya ayan, pinunyos ko na agad. And pumunta na ako sa aking mesa kung saan nakalagay yung gatas, mainit na tubig na nakalagay sa thermos, and then tasa, kutsara, yung mga ginagamit sa pagtimpla ng mainit-init na inumin. So actually, sa gabi, bago ako matulog, yung kusina, dinadala ko muna dito sa aking kwarto. Kasi minsan, in the middle at night, <laughs> wow, naka-English. Gumising ka lang umaga, naka-English ka na. Ayaw ko lang talaga pahihirapan yung sarili ko. Kaya bago ako matulog sa gabi, dinala ko dito yung kusina sa aking kwarto para kung anong gusto ko, okay, ready to pick and iinom na lang ako. Ano ba, nahahalata ko, naka-English ako. Ano bang meron? At habang umiinom ako ng aking mainit na inumin, so ayan, nag-scroll-scroll muna ako sa aking Facebook and nakita ko yung bad news na maraming mga hayop yung nasawi noong nagkaroon ng flood. Noong isang araw, last November 18, 2024, sayang yung mga hayop na nasawi dahil lang sa baha. Kaya hindi talaga natin alam kung anong mangyayari ngayon, bukas at sa masusunod na araw. Kaya ingat po tayong lahat.